Pasensya ka na, anak. Natagalan ng nanay mo. Pero pangako, hindi na kita iiwan. Hindi na tayo magkakahiwalay.
Jake, simula ngayon, sa Maynila ka na mag-aaral ha. Kasama mo na ang mama mo. Doon ka natitira. Mabuti yung pag-aaral mo at lagi kang magpe-pray ha. Hindi.
Maraming salamat po, Inang. Hayaan niyo po, dadalawin po namin kayo ni Jake.
Hindi. Sige na, lakad na kayo. Gabi na.
Jake, maganda sa Maynila.
Sige na, dali na.
Sumama ka na sa akin. Bilisan mo, gagabihin tayo.
Sige na, dali na.
Halika na, Jake, gagabihin tayo. Sige po, Inang. Magandang buhay naghihintay sa'yo doon. Nagagabihin tayo. Jake, gagabihin tayo. Sumama ka na kay nanay.
Jake, dali na. Sama ka na sa...
Jake, sumama ka na kay nanay.
Halika na, dali. Dali na.
Jake, halika na. Jake, anak, makinig ka kay inay.
Apo, sige na, sige na. Sama ka na sa nanay mo, dali. Sige na, Apo. Dali. Sige na, Apo. Sumama ka na. Jake! Sige na. Sumama ka na sa nanay mo.
Ang alam ko, walang magulang na nakapipili kung sino ang kanilang magiging anak. At wala ring anak na makapipili kung sino ang kanyang magiging magulang. Kaya nga mas pinili ko si Inang dahil siya ang tumayong magulang ko. Siya ang nanay ko. Walang sino mang iba. Nakagisnan ko ang bawat pagsikat ng araw na si Inang ang nasa tabi ko at si Inang pa rin ang aking kapiling hanggang sa bawat paglubog nito.
Po kami pinagpapaling dapat. Salamat po, Ama, at sa gabing ito sa aming mga pansamantala. Jake, apo,
Ano po yun, Inang?
ano ba gusto mo paglaki mo?
Gusto ko pong maging doktor para gagamutin ko po ang mga may sakit.
Gaya ng nanay mo? Basta ako, apo, isa lang ang hinihiling ko sa Panginoon.
Ano po yun?
Na sana, dagdagan pa niya ang lakas ko para lagi mo akong nasa tabi at lagi mo akong kasama sa mga pangarap mo.
Bakit, Inang? Aalis po ba kayo? Saan kayo pupunta?
Halika na.
Si Mama, hindi siya mahilig sa musika. Pero sinamahan naman niya akong awitin ang mga awit ng aking buhay. Mula sa masasayang tono, kasama na rin ang malulungkot na himig.
Sa akin. Kinausap niya ako kung ano yung mga pinagagawa mo sa mga clients mo.
I'm sorry po, Mama.
Na siyang nagbigay kulay sa aming buong pamilya.
Sa amin, ikaw ang aming maging katulong sa gabi ito sa aming muling pagpapalala.
Ay naku, Sylvia.
Ano yun, ate?
Lumalaki na yung alaga ko.
Oo nga eh.
Biro mo, kamakailan lang nag-champion sa kantahan. Ngayon naman top 1 sa school. Galing talaga ng pamangkin ko.
Talagang matalino si Tanya, ate.
Manang-mana sa...
Kaya nga may plano ako sa kanya eh. Gusto ko siyang papag-aralin sa magaling na university. Sana maging magaling din siyang at matalinong nurse. Yun ang plano namin ng asawa ko eh.
Sylvia, lumalaki na si Tanya. Matalino siya. Hindi mo pa ba paalam sa kanya na kung ano yung katotohanan?
Ate, hindi yan dapat niya malaman ang totoo. Dapat yun manatiling sikreto natin.
Pero Sylvia, you're unfair.
Ate, hayaan mo na nga yun. Baka tayo marinig ni Tanya, malalaman niya ang katotohanan.
Naawa lang kasi ako sa bata.
Tama na ate. Siya nga pala, meron ako naalala. May nabili ako para sa'yo. Bagay na bagay.
Pero hindi yun ang dahilan para tumigil ako sa pagkanta. Sapagkat may mga piyesa na dapat ko pang awitin. Yun nga lang, may mga hinahanap pa akong nota para mabuo ito.
Tita, sino po bang tunay kong mga magulang? Tita, please.
Tanya, hindi dapat. Mama mo.
Tita, please. Ngayon lang po, matagal ko na pong gustong sabihin. Ngayon lang po ako nagkaroon ng lakas ng loob. Tita, please.
Pero Tanya, nangako ako sa mga magulang mo, lalo na sa mama mo, na dapat hindi mo malaman na kahit
Tita, naiintindihan ko po kayo. Pero tita, wala po akong karapatang magalit sa inyo ni Mama at Papa. Dahil pinalaki niyo po ako nang gusto at may takot sa Diyos.
Kaya, Tita, please sabihin niyo na sa akin. Nasa hustong gulang na po ako, Tita. Tita, sige na. Gusto ko pong malaman, tunay ko ba ang magulang? Yun lang po yung intensyon ko, Tita. <laughs>